Magandang buhay, Bagong Pilipinas. Naranasan mo na ba na maloko, may scam o mabudol? Isa ka ba sa mga taong natatakot na mangyari ang mga bagay na ito dahil sa iba't ibang kwento ng mga biktima ng mga budol gangs? Ngunit paano ba natin maiiwasang mabiktima ng mga ganitong klaseng modus? Ating alamin sa ating EPD Kaalamang Pamamarisan. Kadalasan nagiging biktima ng mga scam o budol gangs ang isang tao dahil sa madali itong mapaniwala at mapagsamantalahan ang kanilang kahinaan. Gumagamit ang mga scammer o manloloko ng mga taktika tulad ng easy money promises, urgent request para sa tulong, at nagpapanggap na isang taong may authority upang makuha ang tiwala ng biktima at linlangin sila sa pag-abot ng pera o pagbibigay ng personal na impormasyon. Gumagamit din sila ng teknolohiya sa panloloko upang itago ang kanilang tunay na pagkakakilanlan at lokasyon. Narito ang ilang paraan at tips upang maiwasan na maging biktima ng scam at budol gang. Mag-ingat sa mga unsolicited o mga di pamilyar na phone calls, email o text message. Mainam na suriing maigi ang mga tawag, email at text messages bago mo ito sagutin. Siguraduhin ang pagkakakilanlan ng tao o organisasyon na iyong kinakaharap. Maaaring alamin ito gamit ang opisyal na website o numero ng telepono. Huwag magbigay ng personal na impormasyon tulad ng iyong bank account o mga detalye ng credit card, numero ng social security o mga password ng iyong account. Maging skeptical sa mga alok na mukhang too good to be true. Huwag magmadali o ma-pressure sa paggawa ng desisyon dahil isa ito sa taktika ng mga scammer o tinatawag na high pressure tactics upang ang mga biktima ay malito at kumilos ng hindi pinag-iisipan ang kanilang mga ginagawa. Maging maingat sa pakikitungo sa mga taong hindi mo pa nakikita ng personal dahil ang mga scammer ay madalas na gumagamit ng online platforms o social media sa kanilang mga target na biktima. Kung ikaw ay nabiktima ng mga ganitong modus, ay agad itong i-report sa pinakamalapit na himpilan ng pulisya. Yan ang mga dapat nating tandaan at malaman dahil laging lamang ang may alam. Dahil sa Bagong Pilipinas, ang gusto ng Team EPD, ligtas ka.